Sa Pilipinas lang po talaga tayo na halos six percent ang ating third uh, quarter growth, no? Pero yung third quarter growth po niya, huwag kayo malinlang ha. Dahil yan po sa paggastos ng mga ahensya ng gobyerno na naantala nung unang first two quarters. So talagang ganyan po ka-influential yung paggastos natin sa ayon sa pantao ng budget. Talagang magandang instrumento po yan para mapasigla ang ekonomiya. Pero wag po tayong mag-isip na dahil ang Pilipinas ay ang daming namumuhunan, ang daming in-export. Hindi po. Yan po ay government spending. Dahil napabilis ang government spending at ang mandato talaga, ubusin niyo ang mga budget ninyo dahil kapag kayo ginastos niyo ang budget ninyo, sisigla ang ekonomiya.
Attorney, uh, sa Duterte administration, wala tayong masyadong naririnig na ganitong uh, uh, mga issue, no, dyan sa West Philippine Sea. Ano bang naging hakbang uh, during that time ng uh, dating Pangulo?
Well, ewan ko ba kung dapat uh, sabihin ko ito, no? Dahil this is a matter of, um, wala namang masama, sabihin ko na. Nagkaroon kasi ng kasunduan na status quo. Walang gagalaw beyond the status quo. So ang China, hindi siya magkakaroon ng mga bagong reclamation. Ang Pilipino, hindi rin gagawa ng mga bagong mga uh, kumbaga, infrastructure work. At kasama na rin dyan yung uh, kahit anong uh, pag-improve doon sa um, ayungin. Well, iko-correct lang kita. Meron talaga mga panahon na nagkaroon din ng tensyon dyan nga rin po sa ayungin. Kasi talagang, alam mo ayungin, dahil tinatrato natin yung uh, Sierra Madre, miski bulok-bulok na yan, na isang naval ship. So ang tingin ng China ngayon dyan, yan ang isang military presence ng Pilipinas. Kasi pinagpipilitan natin na aktibong barko yan ng ating uh, Navy. Na dahilan nga, ang dahilan naman na pinalubog talaga yan, na hindi lang para maging station natin, para kapag inatake yan, may dahilan ng Amerika para maghimasok sang-ayon sa Mutual Defense Treaty na ako naman po ay duda kung gagawin ng Amerika yan dahil sa mga pangyayari ngayon, bakit wala pa rin ginagawa Amerika kung talagang sila ay gagalaw, no? So, nagkaroon tayo ng kumbaga unofficial code of conduct na walang gagalaw na bago. As is, where is. Pero meron ding mga panahon na nagtensyon. Diyan nga po yan sa ayungin din. Naalala ko na talagang pinatawag ni Presidente si Ambassador Wang at talagang sinabi na siguraduhin mo lang walang mamamatay miski isa kong kasundaluhan dahil pag minamatayan, iba ng usapan yan. Makakalimutan ko na magkaibigan na tayo. Okay? Now, mukhang nawala na yung ganong usapan ngayon. At ang reklamo ng China, eh, nag-a-attempt tayo na i-repair ang Sierra Madre. Kaya hinaharang. Pero kaya ang sinasabi nila, kapag pagkain ng tubig, nila harangin, pero pag mayroong mga repair materials, haharangin nila.
Well, wag na tayo mag-usap kung may karapatan o walang karapatan. Ang tanong lang, paano nabawasan ang tensyon sa panahon ni dating Presidente Duterte? Yan po, status quo.
Yung mga magkakapitbahay na mga bansa, lalo na dito sa South China Sea, ay uh, uh, pinaplano talaga, no? Though matagal itong uh, pag, uh, pagkakaroon ng Code of Conduct, um, siguro naumpisahan na nila ito. Um, may, may mga history ba, um, attorney, na merong ganito na bumubuo ng Code of Conduct at umabot ng mahabang panahon bago lubusan na na-implement kahit saan mang parte sa mundo?
In fact, sa ngayon, nagsasabi na naman ng uh, China na panahon na para tapusin na itong Code of Conduct. Mm. At yung Malaysia at Indonesia ay nagsabi na talagang kampante sila na mangyari niya. Pero alam mo kung sino tumututol? Yung hindi naman kabahagi ng Southeast Asia, Estados Unidos. Kasi ayaw nila magkaroon ng ganyang kasunduan dahil magkakaroon ng kapayapaan at hindi na sila po pwede maghimasok. Diyan po makikita ang interes. Kinakailangan niyo pang maintindihan ng Amerika, ang ekonomiya nila hindi na pumalago. Kinakailangan nila ng dahilan para palaguin ang kanilang ekonomiya. Paano? Sa paggigera. Kasi yan po yung mga malalaking kumpanya na gumagawa ng bomba, ng mga barko. Diyan na lang po ang buhay ng Amerika. Kaya kapag may gera sa gitnang silangan, diyan sa Ukraine, at dito sa Asia, tiba-tiba po ang mga kumpanya na gumagawa ng bomba, ng mga barko, ng eroplanong panggera. At yan po nakasalalay ngayon ang buhay nila at saka sa Tesla. <laughs> Dahil nga po, nag-stagnate ang ekonomiya ng Amerika. Hindi ko po alam kung bakit. Pero partner, hindi ko naman sinasabi na malagong malago rin ang ekonomiya ng China. No? Parang four percent ang lago ng kanyang ekonomiya. Pero sa totoo lang, masakit din po. Mahirap din po ang buhay sa China. Yun po aking na, na realize din na hindi kasing bilis ng dati. Eh kasi naman talaga nangyari Ukraine. Basta may gera, ang buong daigdig eh humihina. Sa Pilipinas lang po talaga tayo na halos six percent ang ating third uh, quarter growth, no? Pero yung third quarter growth po niya, huwag kayo malinlang ha. Dahil yan po sa paggastos ng mga ahensya ng gobyerno na naantala nung unang first two quarters. So talagang ganyan po ka-influential yung paggastos natin sa ayon sa pantao ng budget. Talagang magandang instrumento po yan para mapasigla ang ekonomiya. Pero wag po tayong mag-isip na dahil ang Pilipinas ay ang daming namumuhunan, ang daming in-export. Hindi po. Yan po ay government spending. Dahil napabilis ang government spending at ang mandato talaga, ubusin niyo ang mga budget ninyo dahil kapag kayo ginastos niyo ang budget ninyo, sisigla ang ekonomiya.
Attorney, um, meron ding panukala ngayon na i-recall, ipa-recall yung uh, ambahador ng uh, China dito sa Pilipinas. Nagkomento naman si uh, Congressman uh, Joey Salceda, ang uh, tingin sa kanya, tingin niya na ang isang mundong hindi nag-uusap Gera ang uh, laging uh, uh, laging uh, hinahanap or gera ang hanap mo kung hindi ka nag-uusap. At uh, nabanggit din niya na ang U S nga na may malaking uh, uh, tensyon, no? Ang U S at China, hindi nga nila ni-recall yung kanilang uh, ambassador, pero tayo na may panawagan na i-recall yung ambassador.
Alam nyo, kinakailangan talaga magtagal ang isang ambassador. Bakit? Paano mo makikilala ang dapat kausapin para mapabuti ang iyong relasyon kung hindi ka magtatagal sa pwesto? Mas mabuti na po yan, meron tayong ambassador ng China na kilala kung sino ang mga taong dapat kausapin at mas kilala na at alam na kung paano ang patakaran dito sa ating gobyerno. Alam niyo ang desisyon kung anong mangyayari sa West Philippine Sea, hindi naman po yan desisyon ng ambassador. Yan po yung desisyon ng head office. Pero ang ambassador, kapag tayo nais makipag-usap sa China, una dinadaan natin sa ambassador at bahala na ang ambassador kung sasabihin niya yung kanyang mga amo sa Ministry of Foreign Affairs na dapat sa level niyo na kayo mag-usap, minister to secretary. So ganyan po yan. No? So mas mabuti na po na bihasa na ang isang ambassador nang mas mabuti ang usapan kaysa po bagito na naman na hindi niya alam kung sinong kakausapin niya. Eh pagdating sa relasyon ng China, kung sino-sinong kakausapin niya, eh wala naman talagang power yung kakausapin niya. Anong dapat makausap? Eh mga kamag-anak, eh hindi naman makausap dahil walang, walang uh, pagkakataon na makausap. Eh paano mangyayari dyan? Pero ngayon, at least itong si Ambassador Huang, alam niya kung sino mga dapat kausapin. At ang sa akin lang, sana naman, pagbigyan din natin yung ambassador natin na bihasang-bihasa pagdating sa pag-iisip ng Chino, si Ambassador Flor Cruz, na gawin ang kanyang katungkulan at sana pakinggan din siya ni Presidente kung anong dapat natin gawin at paano tayo dapat magresponde sa mga pangyayari dyan ngayon sa West Philippine Sea.